Viral ngayon sa social media ang video na ito kung saan isang lalaki na nakasuot ng uniforme ng P N P Highway Patrol Group ang hinuli. Kinumpirma ng H P G na dati nila itong tauhan ngunit hindi na aktibo sa serbisyo. twenty eighteen pa nang mangyari ang insidente nang nakuhanan ng video matapos itong masangkot sa umano'y pangungutong sa Pasay City. Dinismiss ang dating pulis noong twenty nineteen matapos mapatunayang sangkot sa iligal na aktibidad.
Ito ay dismissed, no, from the service way back twenty nineteen. From twenty nineteen, siya na po ay dismissed na at wala na po sa P N P organization. So, kinalala na po natin itong, ah, former, ah, H P G personnel po na ito, and again, wala na po siya sa organization ng, ah, H P G. Bakit po siya na-dismiss ay, ah, ah, allegedly meron, ah, siya po ay kinomplain sa pangungutong, no? Ah, nangyari nga po ito sa Pasay way back twenty eighteen, and again, ah, last, ah, twenty nineteen, a, ah, order from the national headquarters ay bumaba po at siya po ay dinidismiss na sa ating pong organization.
Samantala, nakipag-ugnayan ng H P G sa P N P Anti-Cybercrime Group upang matukoy ang mga nasa likod ng apat na Facebook pages na nagpakalat ng lumang video na nagdudulot ngayon ng misinformation sa publiko.
We really don't know kung ano ang dahilan bakit nagre-resurface ito ulit sa ating mga social platforms. Ang, uh, ating pong, uh, Director H P G ay, uh, sumulat na sa Director ng A C G para, uh, alamin yung mga social, uh, Facebook page na nag-post po nun. So may apat na po tayong, uh, nakita na Facebook page na pina-explain po ngayon ng ating pong, uh, director or, uh, uh, muli ang kanya pong request ay alamin po ng, uh, A C G ito pong dahilan bakit, uh, nire-repost pa yung mga ganitong pagkakataon.
Bukod sa viral H P G personnel, nauna nang kumalat sa social media ang video kung saan isang lalaki na umano'y nagnakaw sa isang convenience store ang hinedlock ng isang security guard hanggang sa mawala ng malay. Ayon sa P N P, buhay ang lalaki at nangyari ang insidente Hulyo pa noong nakaraang taon. In the heart of changing lives, ako si Brigada Cath Austria ng one oh five point one Brigada News F M Manila, The Music and News Authority.